Birthday ng mami mo, mama, mami mo, di ba?
Yeah.
Ay, ito lang binigay na. Ano ba, eh, dalawa yung may isang aplikante, tsaka Lola Jing mo.
Aliyah, tita. At least nga ano, meron ka lang iya.
Saan mo dadalhin niya?
Kare-kare.
Isa na yan.
Aliyah! May kare-kare ka pa nga eh.
Ay, laki na kare-kare, hiniram yung kaldero ko dito. Saan mo dadalhin yan? Yung isa na yan.
Kay ano, sa barangay, tapos sa barangay.
<laughs> Sinata!
Tapos kay Ninong Russell.
Sa barangay!
Tara na nga!
O, tingnan mo na, sandali.
Babalik na lang kami sa'yo.
Promise, ano sasabihin niya sa lolo? Ikaw.
Promise. Siya yung nag-ano sa...
Gusto sa'yo, tang ina mo, gago, eh, Heaven ah.
Yan eh. Lo, siya yung nagdadala kaya siya rin magdadala ng kare-kare sa'yo. Uy, ito lo.
Si ikaw, Heaven, nakatota ka sa... Hiniram mo na sabi mo, sabi ni Lolo Zaldy, sigurado ka raw ba masarap ng kare-kare ni Lut?
Ito niya, nagbabasa ka pa.
Uy, makinig, makinig.
<laughs> Sakit na naman.
<laughs> Sabi mo, sabi, sigurado ba raw yung kare-kare masarap?
Uy, taas niyo to.
Hindi pa ako na isang ganito kasi may, pa, may isang aplikante, hindi pa kumakain, kawawa naman taga Isabela sa...
Ito din na.
Uuwi ng Isabela yun, no?
Baby.
Nagpunta sa F I R, oh, sa inatid ng Lola Jing.
Baby. Sige na, dahil mo sinabi, bibigyan na kita.
Baby, baby,
Yes.
Baka umasa ako, ito ilalagyan ng kare-kare.
Oh, yes.
O, bakit dalawa yan? Meron pang...
Hindi, ano, lalagyan na.
para siyang
Ha?
<laughs> Bagoong. Bagoong.
Ay, bagong.
<laughs> Bagoong.
O, sabi mo sa daddy mo, putangin na mo, hindi kita ibaba, maboto sa susunod na taon, ha?
Nissin ramen. <laughs> Uy, baka may lalagyan sila dun, Ben.
Okay.
Wala.
Tapos hingi mo ako isang, hingi mo ako ganito, birthday ng mami mo eh.
Ito. Oh, yeah.
Pag magaling kayo, hingi sa akin ng pera eh.
Ito na lang. Ayan na, ayan.
Heaven, heaven, in heaven.
<laughs> Tara na, naghihintay na to. Naghihintay na rin to, baby.
O, dali nyo na sa barangay yan, dali. Sino kakain yan? Si chairman?
Ito din, Bea, dalhin natin to, Bea.
Hindi naman ako dito. Basta sa barangay lang, barangay, barangay.
Baby, dalhin na. Ba, dalhin na namin to.
O, teka, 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 sandali. May sandali. Bakit mas marami sa barangay sa akin may-ari ng kaldero?
Wait, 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 wait.
O, bakit?
Wait, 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 wait.
Bakit?
Di ba maraming tao sa barangay?
Oh.
Pagpalitin mo na lang.
Ayun, <laughs> pusa ina.
Si Ninong Mano lang naman bibigyan sa barangay eh. Sabi, we?
Sino?
Oo!
Sino pagpapalitan?
Wala! Ayoko na! Ganito tayo! Hindi!
Teka, teka, teka to.
Babalik na lang kami. Kanya yan, ano ko, kaldero.
Eh, sa lola mo, hindi ba, hindi mo papakainin yung kaldero nila?
Babakain na lang. Tama lang.
Alam na ni ano yun, oo.
Basta nagdesisyon yung anak niya.
Oo, oh, ayan. Tapos itong, dito, ito akin, ito, ano, akin na rin itong isa.
Ah! Ah!
Sabihin mo, hindi ganito. O sige, wala.
Hindi, promise, babalik kami.
Yung kaldero kasi hiniram nyo.
Oh.
O tapos di, <laughs> siyempre, o kaya, ano sabi mo? Binubulong mo?
Wala.
Ano? <laughs>
<laughs> Lola, tagal na kami dito.
Ha?
May bibigyan pa kami, oh.
Saan, kanino ba isa na yan?
Kay Kuya Russell. Ay, Ninong Russell.
Ay, huwag mo na intindi si Russell dito na lilatya. Tatlo kami kakain.
Ah!
<laughs> O, dali. Oo, oh, nakakuha. Balik, balikan mo ako, ha?
Babalikan ka namin, promise. Yes.
I will wait here, ha? Okay.
Yeah, ang dami na na, no. Okay, babalik.
O, yung lalagyan kare-kare ko na apat, marami laman din. Nga, dali bisa, ha?
Bye-bye.
Okay, sige.
Yes. Dadalhin namin.
Love you, love you. Okay, sige, nak, sige.
Thank you very much.
Oh, love you, love you. Oh, pera, gusto nyo?
Bye-bye.
Pera, gusto nyo? O, mamaya na.
Ano naman?
Oo, oh, mamaya na.
Pagbalik, pagbalik.
Magbalik, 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 sige. <laughs> Mga po ko eh.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye, bye-bye. O, di ba? Oo, di ba? <laughs> Kakatuwa.